Magandang araw mga kaibigan, sa ating mga kababayan sa buong mundo. Ako po ito si Even Demata. Medyo malulungkot ang ating mga kababayan ngayon dahil ginagamit itong malalaking TV network na imbis na maghahatid ng magandang balita, ang ginagawa nila, ginagamit yung mga kabataan para sa pansariling interes, lalo na itong huli ngayon kung saan ang isang political ad at hayagan nilang tinira si Digong. Alam ko naman na hindi ito pakana ni Grace Poe, hindi rin ito pakana ni Vice President Binay, at hindi rin ito pakana ni Madam Miriam Santiago. Siguro kung sino man yung hindi nabanggit dyan, malamang yun yung utak at kung sino-sino mang nasa likod ng iba pang political ad na yan. So sa madaling sabi, yung paninira nila, mas lalong nagagalit yung taong bayan sa kasalukuyang administrasyon. Di ba? Akala nila, kaya nilang pabagsakin si Duterte. Hindi na bobo ang mga tao ngayon. Mas lalong sisikat si Duterte sa ginagawa nilang ito. Okay? Anong po pwedeng gagawin sa mga oras na ito? Sabihin niyo sa inyong mga anak, huwag manood ng ABS-CBN, huwag manood ng GMA7 dahil wala silang matutunan. Okay? Alam ko matindi ang galit ninyo sa nangyayari sa ating bansa ngayon. Dahil yung mga malalaking istasyon na inasahan natin na maghahatid sa atin ng magandang impormasyon at mga balita, wala na. Nakakalungkot, pero mananaig pa rin ang katotohanan sa bandang huli. Magkaisa tayo. Labanan natin ito para sa pagbabago. Muli, Even Demata po, magandang gabi sa ating lahat. Ang ginagawa nila, ginagamit yung mga kabataan para sa pansariling interes, lalo na itong huli ngayon, kung saan ang isang political ad at hayagan nilang tinira si Digong. Alam ko naman na hindi ito pakana ni Grace Poe, hindi rin ito pakana ni Vice President Binay. Sikat si Duterte sa ginagawa nilang ito. Okay? Anong po pwedeng gagawin sa mga oras na ito? Sabihin niyo sa inyong mga anak, huwag manood ng ABS-CBN, huwag manood ng GMA7 dahil wala silang matutunan. Okay? Alam ko matindi ang galit ninyo sa nangyayari sa ating bansa. Magandang araw mga kaibigan, sa ating mga kababayan sa buong mundo. Ako po ito si Ka Even Demata. Medyo malulungkot ang ating mga kababayan ngayon dahil ginagamit itong malalaking TV network na imbis na maghahatid ng magandang balita, at hindi rin ito pakana ni Madam Miriam Santiago. Siguro kung sino man yung hindi nabanggit dyan, malamang yun yung utak at kung sino-sino mang nasa likod ng iba pang political ad na yan. So sa madaling sabi, yung paninira nila, mas lalong nagagalit yung taong bayan sa kasalukuyang administrasyon. Di ba? Akala nila, kaya nilang pabagsakin si Duterte. Hindi na bobo ang mga tao ngayon. Mas lalong sisi